Nangulong tino parang pasas.
Good boy ako.
Dati nung, ganun din kami nung ano, nung, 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 nung college, nung high school.
Papa, no?
Inuman. Puta, iihi na lang doon sa ano. <laughs> Doon sa field.
Asan si Mister Osram?
Okyam.
Si Muy Muy tulog na. Inantok siya.
Let's get it on!
Rock and roll.
Rock and roll.
Eh, ihira.
Pay, baka mahulog siya ngayon.
Si Papay kanina pa naiihi yan eh. Hindi makapunta doon, baka hindi na makabalik eh. Basa na eh.
Baboy. Takot niya, no? Takot.
Ako, kabalo ako maging nagtuloy ganiya.
Ano?
Kabalo ka mangihi.
Uy!
Ah.
Charan!
Ayan, video?
Cellphone nga na yan, babasahin niya. Tek, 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 tek. Asawa ko gitna, asawa ko gitna. Hambal ko sa asawa ko, kwentuhan lang kami. Hindi, hindi ko hambal na inumaw.
Nakakatawa yung ringtone niya, ano.
Kinuha ko nga yan eh.
Napap napanood ko pa yan isang araw.
Gawin mo sa yung ordinaryong kanta, i- i-adjust mo lang yung pitch
Pitch nga lang yun. Eh wala na tayong media player eh.
Pitch lang.
Pag uwi natin, aayusin yun.
Oo, hindi naman talaga chipmunks yun.
Hindi, pitch lang.
Hindi, pati rin naman sa Chipmunks, ganun ang ginagawa nila eh.
Peach Monk Mix. Ay, Peach Monk.
Malamig ah.
Maganda kaya yung ano niya, yung istorya.
Hmm.
Ng Chipmunk.
Chipmunk. Asawa ko naman to, bibidyo pa. Sexy.